RMN Network News.
Dako tayo mga kasama sa Cagayan de Oro dahil yung pinakamalaking sementeryo abay dinagsa na po ng mga tao. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Menzie Montes ng RMN Cagayan de Oro.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.
Live po tayo ngayon dito sa Cagayan de Oro City, Radyoman Angel, at marami mga tao na ngayon ang bumibisita sa City Memorial Park ng Barangay Camaman-an ng lungsod. Ayon kay Barangay Camaman-an Kagawad Ruel Gamaw, ang chairman sa Komitiba ng Transportasyon at Human Rights, na posible higit sa 20,000 na mga tao ang pupunta sa naturang sementeryo ngayong araw. Dagdag pa rito na nakadeploy na rin ang kanilang mga oro tanod na nasa 20 para tutulong sa mga otoridad.
Oh, ma-expect na gina ma'am na ngayon kasi medyo wala ring araw. Pero kahapon ma'am, medyo sa hapon, ang dami ng tao na pumasok dito kasi holiday. Kaya ngayon, expect na marami kasi walang hindi nagpakita si mahal na araw eh. Oh, nakadeploy na ma'am. Mga 20 oro tanod nakadeploy sila pero by shifting sila ma'am.
Ang pahayag ni Barangay Kagawad sa Camaman-an, Ruel Gamaw, ang chairman sa Komitiba ng Transportasyon at Human Rights, nababatid na hanggang alas 10 ng gabi lamang mamaya at bukas, pwede papasok ang mga tao sa kanilang mahal sa buhay na nandun sa sementeryo. Mula rito sa IFM at DXTC RMN Cagayan de Oro para sa ALAALA 2025 Special Coverage. Radyoman, Medyo Matas, TatakRMN!
RMN Network News.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.